Maayong buntag mga kapamilya, Father Ernald po mula sa Jesuit Mission District ng Bukidnon. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Malapit na ang katapusan ng liturgical calendar at isang buwan na lamang po patapos na rin ang taong 2016. Kung kaya't ang tema ng katapusan sa Ebanghelyo ngayong araw pong ito ay tila tumitingkad para sa atin. Ano nga ba naman po ba ang naghihintay sa ating katapusan? Dapat ba tayong matakot at mabahala ng lubusan? Siguro, slight, lalo na kung hindi natin pinaghahandaan ang pagbalik ng ating Panginoon. Lalo na kung ang tangi lamang po nating inaatupag ay ang alagaan at asikasuhin ang sariling mga naisin, ang ating mga pangangailangan lamang. Subalit, kung naging masunurin tayo sa utos ng Diyos na mahalin siya at ang ating kapwa, nararapat lamang tayo na tumayo at tumingala sapagkat malapit na ang pagliligtas natin. Naisin ng Diyos na tayo ay maligtas mula sa walang hanggang kamatayan. Naisin nawa natin ang kanyang nais. Sa tulong ng kanyang grasya, magbago nawa tayo habang may panahon pa. Dahil kung hihintayin pa natin ang bukas o makalawa, baka huli na ang lahat. Ako po muli si Father Ernald na nagpapaalalang magpasalamat dahil every morning is a blessing.